May isang araw na dumating, sunod-sunod na problema ang dumating sa kanya.
Sir, gusto lang sana kita kausapin sa isa.
Problema sa pag-aaral. Problema sa bahay at pamilya.
Oh, ba't ngayon ka lang?
Bakit? Dog lover ako.
Hay naku pa, gumala na naman yan.
Tanging mga kaibigan niya ang naging sandalan niya sa kabila ng mga kinakaharap niyang pagsubok.
Ah, tol, musta tol? Parang problemado ka mga nakaraang araw ah.
Hindi ako okay, tol. Sumasabay sa problema.
Ano mga problema mo?
Mga pag-aaral ko, sa bahay, sa pamilya ko. Problema.
Droga. Droga ang tanging solusyon na naibigay ng mga kaibigan niya.
Ginagamit namin para
Nakakawala ng problema, makakalimot ng isipin, at panandaliang pahinga ang sa tingin nila ay bigay nito. Sa una ay napapaisip pa siya kung tama ba. Tama bang magpadala siya sa tukso, pero kalaunan ay sa mga sumunod na araw ay hinanap-hanap na niya ito.
Ang ina nga yun eh, no? Upal ata yun to. Tol. Hey, tol! Kumusta?
Meron pa ba kayo?
Tol, napapadalas ka ata ah. Siyempre, tol, meron kami niyan. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Kukuha ako yung source, pre. Gigit muna. Oy, tol. Kumusta, tol? Ano? Kukunin mo na ba ngayon? Hintayin mo lang ako. Kukunin ko lang.
Umabot na sa punto na sa mismong tulak na sila bumibili.
Hintayin nyo na lang ako dito, pre. Di kasi kayo kilala na. Baka ano eh, mayari ako eh.
Boss, baka pwede ako makakuha ng tatlong pakete dyan.
Pambayad ka ba?
Meron, boss. Ako pa ba?
Yan ang gusto ko. Ayoko nang umuutang.
Sige, boss, kunin ko na.
Nagagawa na niyang kumupit masuplayan lang ang kanyang bisyo. Akala niya ay tuloy-tuloy na ang inaakala niyang solusyon at pahinga. Hanggang sa.
Ano, boss? Dala mo na ba yung pera, boss? Nakaget na ako. Ano, kukunin mo na ba to? Yan. Tulungan pa kayo.
Hello mga tol, positive. Need backup dito, now na.
Yes sir, papunta na kami dyan.
Andito sila.
Sige, tara.
Positive. Ano, tirahin na natin?
Tara, try natin.
Tara na, bumaba na kayo dyan.
Recto, recto, natatakbo!